Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, isang malaking kontrobersya ang ating pag-uusapan. Ito'y tungkol sa sinasabing talamak na korupsyon sa mga proyekto ng gobyerno para sa pagkontrol sa baha. May mga lumutang kasing alegasyon ng malalaking kickback. Bilyon-bilyon daw ang pinag-uusapan. Grabe!
Oo, at umabot na nga yan sa pinakamataas na antas ng pamahalaan. Talagang mainit na issue ito ngayon.
Kaya nga ang ating susuriin na yun ay ano ba ang tugon ng gobyerno rito? Partikular yung plano nilang bumuo ng isang independenteng komisyon para imbestigahan ang buong iskandalo.
Tama. At ngayong mid-September 2025 na, tingnan natin kung ano na nga ba ang pinakahuling update dito.
Okay. At para sa ating pag-uusap, ang mga impormasyon natin ay galing sa iba't ibang sources, no? Kasama dyan ang Associated Press o AP, Reuters, tapos mga lokal na news outlet gaya ng Business World, GMA News, ABS-CBN News, The Manila Times, at pati na rin ang Politiko.
So kumpleto tayo sa sources para mahimay itong mabuti.
Oo, ang layunin natin dito ay kumbaga himayin talaga ang sitwasyon. Nasaan na ba ang investigasyon? Sino yung mga posibleng manguna rito? Lumutang yung pangalan ni BenjaminMagalong, di ba?
Oo, nabanggit niya yan. Titignan natin yan mamaya.
Tapos ano yung inaasahang magiging saklaw at kapangyarihan ng komisyong ito? At syempre, bakit ito mahalaga para sa'yo, sa ating mga tagapakinig na gustong makasubaybay sa mga ganitong issue?
Mahalaga yan kasi pera ng bayan ang pinag-uusapan dito at yung serbisyo na dapat natatanggap natin.
Exactly. So simulan na natin busisiin ito sa gitna nitong mga mabibigat na paratang at yung pangako ng malinis na pagsiyasat. Gaano kaya katotoo yung inaasahang kalayaan ng komisyong ito? At may pag-asa ba talaga na malantad yung buong katotohanan sa likod ng mga proyektong ito?
Yan ang malaking tanong, di ba? Kung may accountability ba talagang mangyayari?
Okay, para magkaroon tayo ng mas malinaw na larawan, balikan muna natin yung mga detalye. Paano ba nagsimula itong iskandalo? Based sa mga testimonyo sa Kongreso at ayon sa AP, may mga alegasyon na aabot daw sa 25% hanggang 30% ang kickback.
Grabe yung porsyento na yan, 25 to 30%. Ang laki niyan sa bawat proyekto.
Oo nga eh. At hindi biro yung halagang involved. Sabi pa rin sa AP, tinataya mo na sa 545 billion ang nagastos ng gobyerno para sa flood mitigation sa nakalipas lang na 3 taon yan.
545 billion pera. Napakalaking pera niyan at para lang yan sa flood control.
At ang nakakabahala pa, marami raw sa mga proyektong to eh iniimbestigahan na dahil sa alegasyon ng substandard na pagkakagawa o yung mas malala pa, yung tinatawag na ghost projects.
Ah, yun. Yung mga proyektong binayaran pero hindi naman pala ginawa o tinapos. Masakit yun para sa taong bayan.
Totoo. At may mga mambabatas din na nadawit, no? Sa House hearing, may dalawang senador na pinangalanan.
Tapos sa Senado, parang mas marami pa. Mga 17 congressmen yata.
Oo, hindi bababa sa 17 kongresista daw. Siyempre, lahat sila todo tanggi.
Natural lang yun. Pero yung bigat ng alegasyon nandyan.
At dahil nga sa tindi ng issue, nag-resign yung dating DPWH secretary. Tapos yung pumalit, si Secretary Vince Dizon, sinuspende niya muna yung bidding para sa mga local flood projects.
Isang mahalagang hakbang yun para siguro ma-review muna yung proseso, no? Pero ang isang critical na aspeto dito na dapat nating tingnan, hindi lang ito usapin ng, alam mo na, ninakaw na pera. Mas malalim to. Kasi tumatagos ito sa mismong pundasyon ng tiwala ng publiko sa gobyerno.
Paanong paraan?
Eh kasi, yung tanong, paano ba ginagamit yung pera ng bayan? Lalo na para sa napakahalagang infrastructure tulad ng flood control. Dito sa Pilipinas, di ba, palagi tayong tinatamaan ng bagyo, ng baha.
Oo ma, taon-taon yan.
So yung flood control, hindi yan luho. Pangangailangan yan para sa kaligtasan, sa kabuhayan. Kaya yung pagresolba dito, hindi lang yung parusa sa mga korap. Mahalaga yon. Pero kailangan ding maibalik yung kumpiyansa na yung buwis natin e napupunta talaga sa tama.
Mahalagang punto yan. Talagang yung tiwala, yun ang cornerstone, no? So, kaugnay niyan, ano naman yung naging konkretong aksyon ng gobyerno? Nabanggit na natin yung plano para sa isang independenteng komisyon. Yun yung parang main response ng Malacanang.
Tama, yun ang kanilang naging pangako.
At dito, parang nagiging mas interesting. May diin talaga sa salitang independyente. Ayon sa GMA Network, sinigurado raw mismo ng Pangulo na walang politiko na isasama sa komisyon.
Ah, yun. Explicitly sinabi yun, walang politiko.
Oo, malinaw yung gustong mensahe, iwasan yung political influence.
Okay, makes sense. Para mas kapani-paniwala siguro yung magiging resulta.
At mayroong na raw draft executive order, yung EO. Yan yung parang formal na utos ng presidente para itatag yung komisyon at bigyan ng kapangyarihan. Naisumite na raw ito sa Pangulo, ayon sa Business World and the Manila Times. Hinihintay na lang yung pirma.
So malapit na siguro yung mailabas kung ganon.
Sana nga. Bukod dyan, may iba pa bang hakbang? Inanunsyo rin na stop muna yung pag-allocate ng bagong pondo para sa flood control sa 2026 budget.
Habang may investigasyon, prudent move siguro yun.
At nag-launch din sila ng Citizen Complaint Portal, parang online sumbungan. Sabi ng AP, libo-libo na raw yung natanggap nilang reports doon.
Wow! Ibig sabihin, maraming gustong magsalita o may alam tungkol dito. Pero himayin natin yung mga hakbang na yan, lalo na yung independenteng komisyon. Ano ba talaga ang ibig sabihin niyan sa konteksto natin dito sa Pilipinas? Gaano ba talaga yan magiging malaya? Lalo na, di ba, ang ehekutibo pa rin ang lilikha at magpopondo niyan.
Oo nga, yun ang isang tanong. Paano masisiguro yung tunay na independence?
At dito pumapasok yung desisyon na walang politiko. Bakit kaya yun crucial? Para sa akin, may kinalaman yan sa kredibilidad. Para maniwala ang mga tao sa findings, kailangan nilang makita na walang political agenda yung mga nagsisiyasat.
Gets ko. Para walang pagdududa na may pinoprotektahan o tinitira.
Exactly. Isa pang konsepto na importante dito ay yung parallel investigations.
Ah, yung sabay-sabay na investigasyon?
Oo, kasi itong komisyon, gagana yan kasabay ng mga pagdinig na ginagawa na ng Senado at ng Kamara.
Magkaiba pa yung resulta.
Yan ang challenge. Kailangan ng malinaw na koordinasyon. Siguro, yung Kongreso pwedeng mag-focus sa legislative side, yung pag-amyenda sa batas like yung procurement law, para mapabuti yung sistema.
Okay. Oo. Tapos yung komisyon naman, tututak talaga sa pagkuhanan ng ebidensya para makasuhan yung mga dapat managot.
May sense yun. Parang division of labor.
At dito pumapasok yung prinsipyo ng checks and balances, di ba? Bawat sangay may sariling papel pero nagbabantayan din.
Okay. Ngayong alam na natin yung balangkas ng tugon ng gobyerno, sino naman yung mga posibleng umupo sa komisyon? Isang pangalan nga yung laging nababanggit, si BenjaminMagalong?
Ha! Si former Mayor Magalong ng Baguio at dating CIDG chief din yan, di ba? Tama, ayon sa GMA News at ABS-CBN, formal daw siyang inimbitahan at nagpakita naman daw siya ng interes, nag-submit na raw ng document sa palasyo.
Pero wala pang formal na appointment.
Wala pa, hanggang ngayon wala pa. So inaabangan pa rin yan. May nabalita rin na tumanggi daw muna si Magalong sa imbitasyon ng Senado para tumestigo, uunahin daw niya yung sa Kamara.
May mga priority siguro siyang tinitignan.
At may mga speculation din, chismis pa lang to ha, ayon sa Politiko, na baka makasama niya si dating DPW Secretary Rogelio Singson.
Ah, si Secretary Singson. Interesting yan kung totoo. May technical expertise yun sa DPW. Tama. Pero yung posible pagpasok ng mga tulad ni Magalong at potentially ni Singson Malaking bagay yan. Kasi yung kredibilidad at kakayahan ng komisyon, dyan nakasalalay eh. Si Magalong kilala siyang non-politician, professional, may track record sa investigation.
Yun nga, tugma dun sa sinabi ng Pangulo na walang politiko.
Oo, pwedeng makatulong yan para maibalik yung tiwala ng publiko. Tapos kung totoo nga yung kay Singson, yung kaalaman niya sa engineering, sa procurement process ng DPWH, napakahalaga nun. Technical expertise.
Magandang combination sana, no? Investigator at technical expert.
Oo. Kaya critical talaga yung pagpili ng mga miyembro. Ito yung magiging sagot sa panawagan ng iba't ibang sektor, business groups, civil society, simbahan, na kailangan ng credible na investigasyon.
So, yung composition ng komisyon, yun yung unang signal kung gaano kaseryoso ang gobyerno dito.
Tama. Doon pa lang makikita mo na.
Okay. Ngayon, pumunta naman tayo sa ano ba yung inaasahang magiging trabaho, yung saklaw at kapangyarihan ng komisyon. Ano ba yung mandato nito? Sabi sa business world, ang main task daw ay mag-imbestiga at bumuo ng kaso.
Oo. Case build-up laban sa mga mapapatunayang sangkot.
Tapos sila rin daw yung magre-rekomenda sa DOJ o sa ombudsman para magsampa ng kaso.
So parang fact-finding and evidence-gathering body sila na may power to recommend prosecution.
Pero sapat na ba yung mandato lang? Ano yung kailangan nilang pangil para maging epektibo?
Ah, yun. Diyan papasok yung mga crucial elements na dapat nasa EO. Nabanggit ng business world na may mga open items pa raw. Hindi pa malinaw kung kasama ba ito.
Ano-ano yon?
Una, yung subpoena power, yung kapangyarihan nilang magpatawag ng testigo at mag-require ng mga dokumento. Napaka-importante niyan.
Oo naman. Kung wala yan, paano sila makakakuha ng impormasyon?
Pangalawa, kailangan daw ng malinaw na probisyon para sa witness protection, para yung mga gustong lumantad, hindi matakot.
Makes sense, lalo na kung high profile yung mga involved.
Pangatlo, yung access sa bank at tax records. Siyempre, dapat may legal basis to na ayon sa batas.
Mahalaga yan para matrace yung pera.
At pang-apat, kailangan ng malinaw at epektibong mechanism para sa koordinasyon sa COA, DOJ at Ombudsman.
Para hindi sila nagkakabanggaan o nag-uulitan ng trabaho.
Oo, kung wala yung mga yan, baka mahirapan yung komisyon na makakuha ng malalim at matibay na ebidensya. Baka hanggang surface level lang.
So yung detalye sa EO, yun talaga ang magdedetermine kung gaano kalakas tong komisyon.
Tama? At yung pinakamalaking challenge dyan, hindi lang yung matukoy yung mali. Ang mas mahirap ay yung makakalap ng tinatawag na prosecution-ready evidence.
Ano yun? Ebidensyang ano?
Ebidensyang sapat ang bigat at kalidad para tumayo sa korte.
Para magresulta sa conviction. Hindi pwedeng alegasyon lang.
Ah, okay. Dapat solid talaga.
Oo, at kailangan din ng maingat na pagbabalanse sa trabaho nila at ng Kongreso. Iwasan yung redundancy o salungkatan. Isa rin tong pagsubok sa ating sistema ng checks and balances, no? Kailangan mag-cooperate ang ehekutibo at lehislatura para sa accountability.
Okay, malinaw yan. So para sa ating mga tagapakinig, ano yung mga dapat nating abangan? What does this all mean for you? Una, siguro yung pinakahihintay na paglabas ng official na executive order?
Oo, yun ang maglilinaw kung sino talaga ang mga miyembro, sino ang chair, at ano yung eksaktong powers nila.
Hanggat wala yan, parang preliminary pa lang lahat.
Tama. Pangalawa, pag nabuo na yung komisyon, abangan natin yung mga unang kilos nila.
Anong mga posibleng unang hakbang?
Maglalabas ba sila agad ng subpoenas? Magfo-forensic audit ba sila sa mga projects? Magba-blacklist ba sila ng contractors? Gaano kabilis sila magre-refer ng kaso?
Yung mga initial actions nila, yun yung magpapakita kung gaano sila kaseryoso at kadetermined.
Exactly. Doon mo makikita yung political will.
At pangatlo, kailangan din nating subaybayan kung gaano ka-epektibo yung koordinasyon nila sa ibang ahensya. Sa COA, DOJ, Ombudsman, pati na rin sa Kongreso, kung maayos ma yung ugnayan.
Oo. Kasi kung hindi maayos yung coordination, baka magkaroon ng delays, pagtuturuan, o mauwi lang sa wala yung investigasyon. Sayang lang yung effort.
Okay, gets. Ngayon, tingnan natin yung mas malawak na implikasyon. Ano ang posibleng epekto nito sa iba't ibang aspeto?
Malaki ang potential impact nito. Unahin natin sa politika. Siyempre, malaki ang epekto nito sa political career ng mga madadamay kung meron man. At susukatin nito yung sinseridad ng administrasyon sa kampanya kontra korupsyon. Ito yung litmus test, kumbaga.
At syempre, yung tiwala ng tao sa gobyerno, yung public trust.
Pinakaimportante yon. Kung mapapatunayan nilang seryoso sila, pwedeng tumaas ang tiwala. Kung hindi, bababa lalo.
Sa legal side naman.
Sa legal, ang pinakamahalagang resulta ay yung posibilidad na matagumpay na prosecution, yung mapanagot talaga yung mga nagkasala. Kasama na dyan yung layuning mabawi yung pondo ng bayan na nawala, yung recovery of funds.
Mahirap yan pero kailangan.
Oo. At yung mga kasong ito, pwedeng mag-set ng legal precedents para sa mga future cases ng korupsyon. Ito yung sigaw ng maraming sektor, di ba? Panagutin ang may sala. Dito pumapasok yung mga prinsipyo ng rule of law.
Na walang sino man ang mas mataas sa batas.
Tama. At yung accountability, pananagutan ng bawat opisyal sa kanilang aksyon.
Eh sa aspetong systemic, may pagbabago ba sa sistema na pwedeng mangyari?
Malaki ang potential.
Itong iskandalo at yung resulta ng imbestigasyon pwedeng maging mitya para sa mga tunay na reforma. Halimbawa, sa proseso ng procurement, sa project implementation, lalo na sa DPW.
Anong mga klase ng reforma?
Pwedeng mas mahigpit na vetting ng contractors, paggamit ng teknolohiya para sa digital tracking ng projects, mas effective na real-time audit. Ito yung pagkakataon na ayusin yung sistema para hindi na maulit yung ganitong kalawak na anomalya.
Okay. So napakaraming anggulo pala talaga nitong issue. Para mag-recap tayo, tinalakay natin yung lawak ng alegasyon ng kickback sa flood control projects. Malaki talaga.
Oo, at yung naging tugon ng gobyerno, yung plano para sa Independent Commission na walang politiko.
Nabanggit din natin yung posibleng mahalagang papel ni BenjaminMagalong.
At yung critical na pangangailangan para sa malinaw na kapangyarihan at tunay na kalayaan ng komisyon para magtagumpay ito, yung pangil.
Tama.
At ang sentral na issue na dapat nating bantayan ay yung maselang balanse. Balanse sa pagitan ng masusing imbestigasyon, yung pananagutan o accountability ng mga may sala, at yung pagkakataon para sa tunay na reforma sa sistema.
Hindi lang parusa, kundi pagbabago rin.
Oo. At ulitin natin yung mga prinsipyong nakaangkla dito. Rule of law, checks and balances, at yung